Ayan, sige. Tignan natin. Tignan natin kung ano. Dati, kuha. Ito nga pala ginagamot yung ngipin. Ah, titherapy natin kasi namaga na yung ngipin niya. Natin. Para gumaling agad.
six hundred yan.
Araw na araw ka nang.
Ang tagal mong binibila, binilang-bilang, six hundred din lang pala ibibigay mo. Tagal niya pang ginanong-ganon, oh.
Hindi ko nabibigyan singkwenta.
Ha? Ginanong-ganon niya pa. Kala ko ang dami. Ay, tatalikuman ako ngayon. Oh! Eskwelahan na to, hindi wala nakatapusan.
Anong gamot sa sakit ng pag, yung pag ng ngipin? Anong gamot sa ganyan?
Sumapin.
Sumapin daw. Ponstan naman ang binili niya kagabi.
Pampatanggal ng maga, Ponstan para sa kirot. Sumapin, pantanggal ng maga.
Ayun, mamaya magbili na.
So, tingnan mo kung nasakit pa. Masakit pa? Hindi na nasakit? Oh, hihintay na lang humupa yung maga. Hmm. Ganito nga pala ginagamot yung sakit ng ngipin. Ganito tinitherapy. Maaari ko rin ituro to sa inyo kung paano gamutin ng karunungan sa pamamagitan ng therapy. Ah. Galawin mo. Galawin mo nga. Sige, galawin mo nga yung ngipin mo nasakit. Galawin yung sira, ganunin mo nga. Sige. Tignan mo kung kasakit pa. Hindi na nasakit.
Wala naman nakaano. Ang bulilit. Ano?
Kasi sabon.
Nagising ka na?
Di na takit ilong? La na? La na? Di na takit ilong?
Oo. Ayaw mo na kasi. Ayaw mo na. Mm, malalim naman yan. Oh.
Oh. Galaw-galawin mo. Ganun naman ang daliri mo, tingnan mo kung sasakit. Oo, parang humupa na agad yung maga.
Uy. Mm-mm. Tara na. At ako'y mag magtatanim pa ako.
<clears throat> Yun. Ganun lang po ginagamot yung ano, sakit ng ngipin. Mabilis lang itong pagalingin. Pagka gusto po ninyo, ah, mag-message lang kayo sa akin at ituturo ko sa inyo kung paano gamutin at pagalingin yung ganyang uri ng sakit ano po ng ngipin.
Hindi ka mag-jacket? Hindi ka nilalamig?
Mabilis lang po ito. Ah, maraming salamat po. Sana magustuhan nyo. Paki, ah, like, share at saka follow na rin ng aking page kung maaari. Ito lamang, maraming pong salamat.